Manindigan ka, Brad Don Kapulong. Alam ko, hindi ka rin naniniwala sa lahat ng sinasabi ni Brad Daniel. Alam ko yan, dahil nakasama ninyo ako. Nakita ko kung si Brad Mel, number 1 tuta ni ano yan. Number 1 tuta ni Daniel Razon yan. Hindi yan na ano, ewan ko lang kung maninindigan siya. Pero kung maninindigan siya, wala siyang matatanggap. Ano bang pinag-aralan ni Brad Mel? Wala. Eh, meron siyang mga anak. Kaya, mga kapatid, manindigan kayo sa katotohanan. Manindigan kayo sa katotohanan, mga kapatid. Dahil sabi ng Biblia, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Kasumpa-sumpa yung taong tumitiwala sa tao. Kasumpa-sumpa para sa Diyos yung taong inilalagay yung kanyang tiwala sa tao. Tao si Daniel Razon. Po pwedeng magkamali. Nakasulat sa Biblia yon. Hindi natin mapagbubulaanan. Ang nakasulat sa Biblia, walang matuwid sa lupa no gumagawa ng mabuti, hindi nagkakasala. Kung pagmamatigasin mo, Daniel Razon, yung iyong mga pagkakamaling nagagawa sa iyong liderato na pinagkatiwala sa iyo ng kapatid na Eli Soriano, mapapahamak ka, unang-una kang mapapahamak sa impyerno. At yung mga magtitiwala sa iyo, mapapahamak din. Wala po akong galit, mga kapatid. Galit ako. Galit ako doon sa mga ginagawa ngayon. Bakit hindi ka magagalit? Kinakarakter assassinate ka? Di ba? Kaya ganun, mga kapatid, huwag kayong mga bulag. Ang bulag na taga-akay at bulag na inaakay, kapwa mahuhulog sa hukay. Pabayaan niyo yung bulag, mahulog siya sa hukay, yung bulag na taga-akay. Pero kayo, huwag kayong magpapaakay. Kaya ganun, mga kapatid, manindigan po kayo. Hindi po natin alam kung bukas makalawa buhay pa po tayo. Ganon din, hindi natin alam kung bukas makalawa buhay pa po yung ating mga mahal sa buhay. Papayag po ba kayo na makamatayan ng ating mga mahal sa buhay? Na ganyan ang iglesia ngayon na ang nangyayari, kampi-kampi, nagkakawatak-watak ang iglesia dahil sa kawalang ingat ni Daniel Razon sa kanyang pamumuno. Biruin mo, magulang mo, hindi mo kayang kastiguhin. Hindi mo ba po pwedeng sabihin sa magulang mo, "Mami, nananahimik na si Badong sa ibang bansa. Nagparaya na nga siya dun sa komisyon niya. Bakit hindi niyo po siya tinitigilan?"
Kaya lang, makananay ka, masyado ka makananay, eh, sana, ako I'm still hoping na magbago ka. I'm still hoping. Eh, lahat naman tayo nagkakamali. Sino bang hindi nagkakamali? Sabi nga ni Ana Berama, kung ako nga ang Bisaya, kung ang Diyos nga nagpapatawad, ako pa kaya ang Bisaya ang hindi makapagpatawad. Kaya alam ninyo, yung mga nagsasabi-sabi dyan na sundin yung pangasiwaan, basta sinabi ng pangasiwaan, sundin. Mali. Sinasabi ng pangasiwaan mo, mali sa Biblia. Aamin ka ng aamin, hindi ganyan ang sinabi ni Brad Eli. Ang sabi ni Brad Eli, pagka meron kaming mali na sinabi, mga kapatid, kumontra kayo. Kumontra kayo, mga kapatid. Pag meron kaming mali sinasabi, manindigan kayo sa totoo, mga kapatid, ang sabi ni Brad Eli. Kaya ayun, mga kapatid, sinasamantala ko yung pagkakataon kasi merong kapatid na nag-message sa akin kanina na taga Canada. Bro, alam mo, sabi niyang ganyan, kahit hindi nila ipamas report yung Facebook account mo kung talagang sinasamahan pa ng Diyos ang MCGI, yung samahan ngayon, aktibo pa po yung kapatid na nag-message sa akin. Nakiusap lang siya na wag kong i-expose yung ano niya, identity. Madadown po yung mismong Facebook account niyo, sabing ganyan. Kasi natatandaan ko, sabi niya, during Willie Santiago na nag-traidor siya sa iglesia, binigyan pa ng chance ni Brad Eli si Willie Santiago. Kaya nagkaroon ng timer nun sa pasalamat. Pero kayo po, sabi niyang ganyan, hindi man po kayo binigyan, pinablock po kayo kaagad. Ito namang mga panatiko na to, eh, sunod kaagad, block kaagad, hindi